Hello guys! Welcome back! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng super crispy chicken feet na bukod sa malutong, napakalambot pa ng buto, halos wala kang itatapon. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na! So hinugasan ko po muna dito ng mabuti ang ating mga chicken feet para siguradong siguradong malinis. So gagamit po tayo dito ng pressure cooker para masiguradong malambot pati buto ng ating chicken feet. Naglagay po ako ng sibuyas, bawang, kaunting luya, dahon ng laurel, at syempre hindi mawawala ang asin. At peppercorn o buong paminta. At paano naman ito lalambot kung walang tubig? Syempre maglalagay tayo ng tubig. Gawin natin ka-level ng ating mga chicken feet para siguradong hindi siya masusunog. So takpan na po natin at atin na pong isasalang. Siguraduhin po nating nakasarang mabuti ang takip ng ating pressure cooker. At palalambutin po natin ito sa loob ng isa at kalahating oras hanggang dalawang oras. So matapos po ang dalawang oras na ito na po ang ating pinalambot na chicken feet. Ngayon po, salain na po natin ang ating mga chicken feet para medyo tuyo na po siya bago natin ilalagay sa ating breading mix. Meron po ako ditong three fourth cup all-purpose flour at one fourth cup cornstarch. And then lalagyan ko po ng crispy fry, good for one kilogram. Ayan, habang tayo naglalagay ng crispy fry, paki-comment nga po sa ibaba kung taga saan kayo. Para sa susunod po nating video uploads, mai-shoutout ko po ang pangalan ninyo at kung taga saan po kayo. Maraming salamat po! So handa na po ang ating breading mix. Magsimula na po tayong mag-breading. At ayan po, habang tayo ay nagbe-breading ng ating mga chicken feet, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo every time na mag-upload po ako ng bagong video. At huwag nyo na rin pong kalimutang i-like at pakishare na rin po ng ating mga videos para marami pong makapanood. Maraming salamat po! Okay, tapos na po tayong mag-breading. Ready for frying! Ayan po, nagpapainit na po ako ng mantika. Nagbabubbles na po ang ating mantika, kaya mainit na po yan. Isalang na natin. So, hintayin lamang po nating mag-golden brown ang ating mga chicken feet and then aahunin na po natin. Kasi, ido-double fry po natin ito para masigurado nating malutong. So, kapag ganito na po ang kulay niya, pwede na po natin itong ahunin. Okay, isalang na natin ang second batch. Ito na po yung first batch na ating naluto.
Mas mapapadali po ang ating pagpiprito kung malaking kawali po ang gagamitin natin at maraming mantika. Yun po ay para mas mapabilis ang ating trabaho. Hehe. Sa pagpiprito nga po pala ng chicken feet, minsan tumatalsik po ang mantika kaya nag-ala ninja po tayo dito. Alam nyo na, mahirap nang matalsikan ng mantika ang muka at ang ating mga braso kasi danas ko na po yan. Ay siya po, tatapusin ko lamang po ang aking pagpiprito at magbabalik po tayo. Okay, so ngayon po, tapos na po ang ating first frying. So ngayon po, nakaredy na ang ating kawali para sa ating second frying. Isa po ito sa mga paraan para po mapanatili natin ang lutong ng ating chicken feet. So sa second frying po, dapat po mainit na mainit ang ating mantika. Medyo lakihan po natin ang apoy natin kasi para hindi na po siya mag-absorb ng maraming mantika. So ano pang hinihintay ko? I-double fry na natin. So mapapansin po ninyo dyan na pumupula po ang ating mantika. Gawa po yun ng mga excess flour. Natural lang po yan. Ito na po ang ating crispy chicken feet. Excited na po akong tikman, kaya ano pang hinihintay natin? Let's eat! Titikman ko na po! Grabe, unang kagat ko pa lamang, napakalambot ng buto. Tapos yung laman niya, napakaligat. Ang sarap. Must try po talaga ang ating crispy chicken feet. Hinding hindi po kayo magsisisi. Nagustuhan ko po talaga siya, kaya lulutuin ko po ulit ito. Kasi thumbs up po talaga ito for me. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Subukan nyo na rin po ito. Mura lang naman po ang paa ng manok. Sa murang halaga, gaganda ka na, babata ka pa. Dahil sa collagen. Ayan po, sana po nagustuhan din ninyo ang ating video recipe na ito. Please, like and subscribe!